Hello there, Pisces sign. Welcome to your monthly reading. So, Pisces, hindi lahat ng Pisces makaresonate sa reading na to. So, takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Pisces. Okay? So, put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Pisces, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please to check your other placements, your sun, your moon, your rising, your Venus sign. Dahil pwedeng doon kayo maka-resonate, Pisces, at hindi dito. So, Pisces, if magulo sa inyo yung reading at feeling nyo parang scrambled, ang gulo. So, ibig sabihin yun hindi para sa inyo. Huwag niyong pilitin. Okay? So, I will going to pull an oracle card. This is a situation or a oracle card for Pisces, November, love reading. Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus. Pisces. Sun, Moon, Rising, Venus. For Pisces. Sun, Moon, Rising, Venus. Tragedy. Forbidden love. Pisces. My God, forbidden love. Feeling ko tragedy. Parang feeling ko unexpected to na nangyari. Parang nadisgrasya. Nabuntis. <laughs> Anyway. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Finding out the truth. Crush me. Uy. Pisces, baka ikaw yung nagka-forbidden love dito at nalaman niya kasi siya yung nagsabi ng nung nalaman ko ang totoo, nasaktan ako. Wait lang. Cross-watchers, baka sa kayo to ha. So, let's see. Pisces, love reading, November, Sun, Moon, Rising, Venus. Pisces, love reading, Pisces. Single. Single, single, double, <laughs> double. Pisces, you are single.
Hmm. Pisces, may mai-encounter ka na someone na parang may asawa. Hmm. Hindi mo alam to. Pero, let's see. Pero pwede to din ano ha. Or, kasi ikaw yung single ngayon, Pisces eh. So, where you are right now is in the single era. So, <clears throat> Pisces, may mag-offer sa'yo ng new beginning. Someone might be nasa thirty to forty-five years old, mga ganon na edad, na mag-o-offer siya sa'yo ng new beginning. Magugustuhan ka talaga ng person na to. Um, pero magbibigay din to sa'yo ng conflict sa buhay mo. Kasi nga, diba, forbidden love. So, <clears throat> magkakaroon to sa'yo kasi married tong person na to eh. And, um, mag-o-offer to siya sa'yo ng new beginning. So, possible. Yung challenge kasi dito, ano yung magiging decision ko? Um, magpapatuloy ba ako dito sa kanya? Or iiwasan ko siya? Kasi there is a possibility na mahuhulog ka din dito sa kanya. Kaya nga magiging forbidden love to. So, ito yung magiging challenge mo. So, hmm, see, the devil card is here. There will going to have a lot of jealousy here. Um, controlling, manipulation, lies, unfaithfulness, and obsess, obsessiveness as well. So, Pisces, parang nakikita ko dito that you really need to think first before you do the action. Kailangan mo muna magkaroon ng mga realizations, clarity kung ano yung pinapasukan mo. Kahit pa siguro nahulog ka na sa kanya. Kasi baka madidisappoint ka lang. I think may mga kasinungalingan kasi nandito sa devil card. Pumasok tong person, papasok or pumasok, itong person na to sa buhay mo ng pagsisinungaling yung binigay niya sa'yo. Siguro, uh, sa point na may asawa siya, pat sinabi niya sa'yo na hiwalay siya or wala siyang asawa.
So, where you need to focus on, Pisces? Let's see. I think this is like, you need to focus on your, um, your life, your beautiful life na meron ka ngayon. Um, sa mga possibilities na nangyayari sa buhay mo ngayon, being a single, siguro more on doon ka dapat mag-focus. And just wait for the right time na darating sa'yo yung the one for you. Might be because somebody was still going to come, who will going to love you, prioritize you, and marry you. One day, we're going to offer you victory. So, focus ka muna sa magandang mga nangyayari sa buhay mo ngayon being single. At huwag muna magmamadali na maghanap. Dahil pwedeng yung mahahanap mo is ito na nga, the forbidden love. So, in the past kasi, nasaktan ka na kasi before. And, syempre, nasaktan ka na before. Hindi mo na dapat pang ulitin to. And kaya nga ngayon nagmo-move on ka na, kaya nga single ka na before. Pero may experience ka before na nasaktan ka in the past. So, kaya na nasa point ka ngayon na yung challenge mo is parang nagdadalawang isip ka kung anong desisyon ang gagawin mo. Tatanggapin mo ba siya or hindi? Maniniwala ka ba sa mga sinasabi niya or hindi? Kasi sobrang ganda ng approach nito sa'yo. Sobrang ganda ng offer niya sa'yo. And ganda din ng mga kasinungalingan na sinasabi niya sa'yo with this devil card. So, saan ka ba humuhugot ngayon ng lakas loob? Is I think sa, sa new life na meron ka, na you are approaching towards a great new beginning sa buhay mo. Okay? So, feeling ko dito na Pisces is parang you really want to move forward, to, you really want to take the leap of faith towards a new beginning na ng buhay mo. And ito yung ito yung nagbibigay sa'yo ng strength. And right now na nagiging single ka, nagpo-focus ka, nagre-reach ka ng goal mo ngayon. Could be. But then, in the future kasi, parang feeling ko, etong someone na to, And feeling ko din, no, feeling ko din, Pisces, isa din sa strength mo dito is yung feeling ko yung pangako ng person na to sa'yo. Kasi feeling ko, meron ng something sa inyo dito eh, ng person na to. May forbidden love na dito na nangyayari. Ibig sabihin kayo na ng person na to. And humuhugot ka ng lakas sa loob sa mga possibilities na mag-move forward siya towards with you one day. Kumbaga, ikaw yung pipiliin niya one day. So, in the near future, Pisces, hmm, okay. Pisces, dahil hindi ka inosente, I think, sa kung anong meron itong person na to. Um, pero, alam mo, yung bang parang mga kasinungalingan yung mga sinasabi niya. You know, pa, ikaw naman kasi, Pisces, you are a very intuitive person. Madali kang makaramdam. Um, may natural empath sa'yo. So, madali kang makaintindi, madali kang makaramdam na merong something itong person na to. So, kahit pa siguro nagsisinungaling siya sa'yo, alam mo na yung relasyon ninyo is forbidden. Ramdam mo yun, nakikita mo yun, alam mong patago lang kayong dalawa. So, hindi, parang as a point na open ka pa rin, Pisces. Nang, na-open mo yung door mo into possibilities na um, baka meron pang someone na dadating na um, someone na totoo na talaga sa akin. Parang ganun. So, kahit pa siguro merong, merong kayong relasyon ng person na to, o open ka pa rin. Meron kasing dumadating sa iyo eh, which is parang same kayo, single, and same kayo, nagiging compatible kayong dalawa ng bagong ito. Um, so, you are in a forbidden love and feeling ko nasa point ka na na parang nasasaktan ka na dito or nasa point ka na na parang hindi mo na alam kung anong decision mo, magpapatuloy ka pa ba dito or hindi. Kaya lang humuhugot ka lang ng lakas ng loob dito sa mga pangako niya sa'yo. Siyempre, minahal mo din to, kaya nga sinagot mo to. Pero nga, patago kayo, alam mo to. Kahit pa siguro magsisinungaling siya, hindi na kami, nagsasama na lang kami dahil sa mga bata or mga whatever it is, ano pa yung mga alibis niya. So, ikaw, may nakilala ka na someone which parang feeling mo, compatible kayong dalawa. Tapos, parang naglakas loob ka talaga na kumbaga kausapin siya or i-welcome siya sa buhay mo. So, do kahit pa siguro na gumugulo sa isipan mo to, in a way, You are um, accepting this person in your life. Pin, parang pinapasok mo siya sa buhay mo. And I think nalaman to ng person na to. Itong kanino ka may kasekretong relasyon. Kaya nga sinabi niya dito, finding out the truth crushed me. So, nalaman niya to. Nasaktan siya. So, nagbigay to sa kanya ng parang sakit sa ulo, parang um, stress, ganyan. And um, nag-away siguro kayo nito, nasaktan siya at hindi ka niya kinakausap ngayon or something. But um, suggested approach here, Pisces. Let's see. May aalis. Feeling ko aalis ka eh. Aalis ka dito sa ano. Aalis ka dito sa relasyong ito, itong forbidden love na to. You are going to end the cycle. Magfo-focus ka talaga dito na umalis dito sa relasyon na to. Um, minahal mo to. Hindi mo man gusto to, pero kailangan mong tapusin to kasi nga forbidden lang yung relasyon, relasyon ninyo. At kailangan ko talaga na mag-move forward na. Kailangan kong um, hindi na tanggapin to. Kumbaga, hindi ko na dapat i-continue pa to. Kailangan ko this time maging practical na move forward na ako in a way. Cut off ko na to. So, this is like the approach na pwedeng gagawin mo. Isa na dito kasi feeling ko may nakilala ka na din na someone na may potential na pwedeng magiging kayo, like hindi patago, not forbidden. So, what you need to know here is, itong person na to, hindi siya nakakatulog sa gabi thinking about you. Sa pagbitaw mo, hindi siya nakakatulog sa gabi. Kaya sobra siyang nasaktan nung nalaman niya na may someone ka. Feeling niya na naloko, niloko mo siya. Feeling niya na betrayed siya. Parang hindi niya na naisip na yung relasyon, relasyon ninyo is bawal naman. Diba? Basta nasaktan siya sa ginawa mo. Parang ganun. So, what is your hope here, Pisces, is you are hoping for like, parang mag-heal ka right away from this person. Kasi alam mo, minahal mo naman to eh. Minahal mo tong person na to. Kaya lang alam mo kasi na forbidden to.
So, you are hoping here na sana maging peaceful na ang lahat. And hindi na siya, kasi feeling ko, dahil sa hindi siya nakakatulog sa gabi, ginugulo ka nito. Baka mini-message ka nito, ginugulo ka nito, or someone, something like that. Though, mahal mo pa siya, masakit man sa'yo, pero nakapag-decide na ako. And you are, and your fear here is, yun na nga, baka hindi siya titigil sa panggugulo niya. Baka magkakaroon ng conflict, baka, baka, pa, ano, kaka, may message niya yung, yung new na pumasok sa buhay mo. So, yun yung fear mo dito. And, um, the potential future here. Pisces, the potential future here is, feeling ko, paprangkahin mo to, ka kausapin mo tong person na to. Feeling ko, um, pag mag-uusap na kayong dalawa ulit, he will going to try pa to, um, to fight for you. Kumbaga, mangako siya sa'yo ulit na bumalik ka lang sa akin, I will fight for you or something like that. Pero, um, I think you will going to decide na din dito. Na kausapin mo siya for like ending na. Friends na lang tayo, ayusin na lang natin to, maging friends na lang tayo, and we need to heal na from this. So, um, to end this na lang. Siguro sasabihin mo sa kanya na na-miss din naman kita, hindi ko ginusto yung mga nangyari, kaya lang hindi talaga pwede tayong dalawa. Kailangan na natin tapusin to, ilagay to sa closure in a way. So, yun. So, Pisces, I can see you might be dealing here with a Capricorn, um, an Aquarius, or you might have Aquarius in your chart. You can see Virgo, um, Gemini, uh, Libra, or Gemini, or what is this? Aquarius, Aries, Sagittarius, Leo, Leo, would be Leo. Um, Sagittarius is here, Sun, Moon, Rising, Venus. So that is my reading for you. Thank you and God bless.